So ayan, ongoing yung ano namin, i ano ko lang to, Xerox ko lang to. Xerox sa office. Kasi kailangan ko ito sa ano, copy. Ah, para mag-set mamaya, i-set ko. Wala pa yung ano namin ah, pagkain ah. Eh, nag-order akong pagkain eh. So ayan, Samushil. Ayan, walang tao kasi Sunday ngayon. Kami lang, ay, shit. Ah. <laughs> So ayan, mag-ano tayo. Yan natin to. Xerox. Ayan, Xerox tayo, Xerox. Tapos, pindutin mo lang yung puksa. Puksa, uh, Xerox. Sijak, start. So, ayan. Hmm. Okay. Ayan, ang Xerox na. Tapos yung original, aray ko. Yung original, ito na. Ayan. Xerox namin yan. Tapos, patayin ko na rin. Okay na. So, ayan. So, ayan. Ito na yung isa. Kasi mag-set ako dito eh. Set ko to para dire-diretso na ang cut. So, cut lang ng cut. Ano? Set ko to. Ayan, mga ganap ngayong linggo nito. Ayan. So, magkabit naman ako dito ng panibago. Ito. Ano? So, ayan. Habang hinihintay ko yung ano, pagkain. I-bayaran ko. Bayaran ko yung pagkain. Yun, dumating na yung pagkain. So, babayaran ko na. Eh, sige. Bayaran ko yung pagkain. Oh.
에어컨 진짜 켜놨어야 되겠다.
Oh.
Eh. Kasi mahal ito. <laughs> 네, 감사합니다. So, lahat ay seventy-nine thousand. Ay, oras ba? Go. So, yan ang aming order ngayong linggo na to. Ngayon ang pagkain namin. Yan ang inabot, seventy-nine thousand. No?
So,
Kaja, kaja.
kaya yung ano mo, itapon.
Hmm.
Ba't nilarapan mo yun?
Pukumpa. Alin?
Damit ni partner niya.
Di mo na nilaban, kay?
Doon nilapag. Hindi ko nakita eh. Kahapon.